Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na year two thousand one? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng eighteen pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay madalang mo na ring makita sa ating sirkulasyon dahil ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng thirty-two percent na kabuuang bilang para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na year two thousand one? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng eighteen pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay madalang mo na ring makita sa ating sirkulasyon dahil ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng thirty-two percent na kabuuang bilang para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na year two thousand one? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng eighteen pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay madalang mo na ring makita sa ating sirkulasyon dahil ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng thirty-two percent na kabuuang bilang para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na year two thousand one?
Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng eighteen pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay madalang mo na ring makita sa ating sirkulasyon dahil ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng thirty-two percent na kabuuang bilang para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.